So, aanuin natin ito, ikakrap natin.
Ano ba yan?
Ay!
Hindi na, uy. Ayoko.
Guys, oh, kailangan pala siyang
Ano yung gagawin?
tubig.
Tapos,
Ibababad sa tubig. Tapos, yes.
tutuklapin. O siya, ibabad mo muna sa water. Kumuha ka ng lalagyan ng water.
Guys, eto na guys. Kumuha ako ng tubig. Lapit-lapit ako sa inyo para ibababad na natin siya. Oh, excited na ako.
Bababad ba daw?
Yes, ito nandito sa instruction.
Sa?
Instruction.
Ah, okay.
Kanino to? Go!
Go.
One, two, three, go.
Yes.
Ooh.
Ilang minutes daw ibababad?
Natunog mo oh.
O di, ano yun mo?
Para siyang uh, royal. Ay, soft drinks. Ano oh?
Ano kaya makukuha niyan?
I don't know. Tapos tutuklapin daw.
Pero may laman siya.
Hindi ko alam.
Talaga may pamukpok pa. Ano yung pamukpok? Babasagin? O kahoy?
Pwede na tong tagtagin ga.
Siguro, malay ko. Tas,
Mamaya, medyo matigas pa siya eh.
tas tutuktukin siguro ng kahoy, anak.
Ito yun.
Ah, ng kahoy ng pamukpok.
Tapos may brush guys, para alisin-alisin. Natatawa si ate guys. Guys, tingnan nyo guys, una kulo, para siyang niluluto. Ayun guys, pakita nyo.
<laughs> Parang niluluto.
Kita nyo ba yan?
Parang royal, no? Yung ano.
Yes.
Baka anak tinutuktok. Ano yan? May sounds?
Yes, meron.
Anong sound?
Sabi, shhh.
Nakakatakot naman yan. Baka mamaya pumutok yan.
You know.
Patingin nga ako ng instruction kung anong sinasabi.
Guys, tumutunog siya guys.
Five minutes lang daw.
Ano oras na ba? Okay, kunin na natin. Five minutes na, tapos na ang five minutes. Baka lampas na nga guys.
Hmm.
Yan na, excited na ba kayo? Ah, kasi ako excited na ako. Ay, baliktad.
Parang matigas pa.
Baka maano yung loob eh.
Ano kaya laman yan?
Sana merong laman eh. May...
Saan mo naman napapanood na naman yan?
Ha?
Saan mo napapanood?
Sa TikTok. Why?
Thank you po, Shanghila Makati. At
Pa, Ano ba to?
Ibig sabihin, anak, walang pambabad.
Oo nga. Ba't sabi mo may five minutes pa?
O, ba't kinukuha mo na agad? Wala pang five. Dapat talaga five minutes siya ibababad kasi matigas pa siya pag wala pang five minutes.
Anong oras na?
Wala, two, two minutes pa eh. Tinatanggal mo na agad.
Sabi mo, may eh.
Excited ka masyado.
Sabi mo, may.
Ano sabi mo, Mi? Wala akong sinasabing five minutes na. Ikaw ang may sabi, guys, five minutes na to. Nagagaganon. <laughs> Tawa-tawa ka dyan. Ano, five minutes na?
Di pa.
Oh, hindi pa.
After five <laughs> minutes. Sigurado kami ha. Baka tumigas na naman aray. Guys, napapanood ko na to dati. Try. Matigas.
Wag lang kasi sa isang area. Palibot, hindi dyan. Sa ibabaw.
Ayaw kasi tumayo.
Hindi naman, no need naman tumayo eh.
Guys, sana may laman siya. Ayun. Hala, may laman! <laughs>
May laman.
Ayun ah.
Wow! Diamond! May laman nga siya, guys!
Ang galing.
Ang galing. O, ano, bakit ginaganyan mo?
Para makita ko agad. Ayun oh, guys. Kita nyo ba yan?
Pa, ano? May laman nga. May mga diamonds.
Para akong nag-aano dun sa may mga putik.
Ito treasure.
Yes. Bet ko to. Sana madami siyang laman. Kaya pala guys, hugis diamond.
Kasi,
Kasi diamond ang laman.
naku, wag mong pakatuktukin kasi baka mabasag. Sa palipaligid.
Uy, gra- Uy!
Uy! Ibabad mo sa tubig, anak, para makita mo.
Uy! Mamaya. Mamaya. Excited.
Oo, excited talaga.
Guys, meron pa siguro. Madami pa. Parang guys, ito guys. Uy, ito nga! <laughs> Ito nga guys. Ayun ah!
<laughs>
<laughs> O A.
<laughs> Nasaan ang diamond? Anak ko, dami diamond! Dali.
Wait lang, hindi nga mapukpok eh. Gusto ko pa pala.
Sino yung mga artistang yan? Ah, sina ano?
Si ano, si Barbie Corteza.
Anong Corteza? Forteza!
Ay, Forteza.
Si ano? Si Daniel Alden?
<laughs> Tsaka si Alden. At si...
Si Alden?
Sino?
Julia.
Nakita ko guys.
O ano nangyari na?
Hindi pa makuha tong isa. Ayaw pa siya magpa...
Ah, baka kaya kailangan ng plastic kasi makalat. Ano?
Yes, kailangan.
Ano binigay nila?
Ingay mo naman, be. Tapos mo na ang maingay. Guys, ayaw niya talaga. Kulay purple.
Kulay ano?
Violet. But, ayun guys, ang daming laman talaga niya.
Marami pala siya, ano?
Kala ko ito na. Ito guys, oh. Ayaw pa magpakuha. Ayan!
Ang isa.
Tatlo na, tatlo na.
Isa pa daw.
Ilan kaya laman niya, nak? So excited.
Ayan pa guys, oh, meron pang orange. Upo ka dito, may para makita rin.
Para, parang gusto ko ako na rin na magpokpok eh.
Makalat, bawal. Mag hindi ka makakahawak ng comb. Guys, ang dami pa talaga. Alam nyo yun, super ex.
Binigay pa rin sa
Tama kami. Sa, dapat iba-ibang part.
Oo. Maniwala sa akin eh.
Guys, ayaw na niya na.
Parang tatlo lang ang diamond mo.
Taas niya rin, tanga.
Sobrang laki nito, tatlo lang.
Pwede ba siya ano?
Kala ko bathtub.
Yung karne?
Guys, wait lang. Ayaw niya na magpa-open.
Ilagay mo na yung diamond doon sa tubig para
Yung karne, hindi na kumain.
Wait, ayaw na niya kasi magpabukas.
malinis.
Ayun!
Ah, may laman pa.
Yan, ayaw niyan. Bakit naman?
Guys, ang daming matakaw dun. <laughs>
Pinabigla pa yun.
Guys, lagay muna natin sa tubig. Ayun! Ay, hindi pala.
Tutulungan namin yung mga tao na, na mag-aantay sa barangay. Kunwari may kailangan.
Crackling. Crackling.
Tulungan barangay, kaya.
Guys.
Sila naman pumunta doon, sabihin ako, porket anak mo ako.
Guys, bad muna natin siya sa tubig.
Porket anak mo ako, hindi ka
Guys, five minutes na guys. Kasi ang tigas niya kaya nababad ulit natin.
May laman pa to?
Hindi ko alam.
Ay, sorry.
Iniisip ko, ano, pag nabuksan mo yung ibabaw, dire-diretso na yung pala, hindi. Parang nakalagay siya sa clay.
Ano nga eh, surprise. Ay, ay, hindi. Guys, ano ba yan? Kala ko five minutes lang. Bakit? Hmm, no, no. Wala na. Wala na. Tatlo lang. Guys, tatlo lang. So, ibabad na natin to sa tubig. Sayang naman.
Uy, marami na rin yan, tatlo.
Ayan guys, sangla natin to.
<laughs> Ano?
Sangla.
Hindi naman maiisang layan.
<laughs> Ayan na! Excited na kayo?
Patingin.
Wait lang, baka ma-excited. First? Oh! Ay, wait lang, di pa malinis. Eh? So beautiful.
Purple.
Hulaan mo kaya anong kulay ito?
Red.
Walang red, pink at purple lang pagpilian.
O, di pink.
Sigurado na. Ayan na, guys. Two purple. Ito pa, guys. Oh my God, it's so pretty.
Uy, kala ko nilagay mo itong ano.
Guys, ang ganda niya, diba? Baka meron pa, guys. Titignan ko. Mamaya meron pa, hindi ko lang naman alam. <laughs> Guys, wala na talaga, guys. So, bye-bye na, guys. Thank you for watching. Ta- may tatlo akong diamond.